Shoutout muna tayo sa mga masisipag na naglalako gamit lang ang food cart at buong tapang na rumaraket gamit ang pangmalakasang Mio. Eto na naman tayo, mga ka-adventure, kahit isang linggo na siomai rice ang tanghalian ko. At hindi dahil sa wala ng ibang pagkain ha, pero dahil sa suki nating malinis magluto at palaging may ngiti si ate sa food cart. Tuwing tanghali, automatic na ang paa ko papunta sa kanila. At kahit lagi ko silang niloloko, "Ate, ubos na creativity ko, siomai na naman!" G lang sila. Tawa lang. Game sa joke. Game din sa suggestion. At minsan pa, sinusunod pa nila pag may suggestion tayo, kaya nakakatuwang balikan. Pero ito ang pinaka-favorite ko, ang aking mahiwagang sausawan, kaya ituturo ko sa inyo. Mga ka-adventure, kung gusto nyong ma-level up ang siomai experience, ito ang sikreto. Isang kutsarang toasted crunchy bawang, dalawang kutsarang extra spicy chili oil, isang buong kalamansi, konting toyo. At ang twist, lagyan mo ng chocolate syrup na ginagamit nila sa Coke float nila. Weird? Oo, pero panalo. Sarap na medyo matamis, tapos boom! Sipa ng anghang. At F Y I, hindi lang basta random food cart ito. Extension pala ito ng Burgeritos ng Pangal, Echague, Isabela. Kaya hindi tinipid ang lasa, hindi tinipid ang effort. At syempre, hindi lang siomai ang tinda nila. Hotdog, burger, Coke float, lahat pang merienda cravings, andyan na. Dala nila ang pangalan ng isang kilalang kainan, pero sinasama nila ang serbisyo sa lansangan. Yan ang tunay na diskarte at malasakit. Araw-araw akong binabati ni ate. Araw-araw akong binibigyan ng extra ngiti. At sa bawat subo ng siomai, pakiramdam ko parang hindi lang ako customer, parang tropa na rin. Kaya kung madaanan mo man sila sa Jones o kaya sa Echague, o malapit ka lang sa may Burgeritos Pangal Echague, dumaan ka na. Subukan mo ang siomai rice, gawin mo rin ang secret sausawan ko. Suportahan natin ang mga maliliit na negosyo, lalo na yung may malaking puso. Mga ate, kung napapanood nyo man to, salamat ha. Simpleng siomai lang yan, pero malaking ginhawa sa amin. Sa mga kagaya mong lumalaban araw-araw, saludo kami. Kahit food cart lang yan, dala mo ang dignidad at sipag ng Pilipino. For more kwentong kalsada, kwentong siomai, at kwentong sipag, like, comment, at share nyo na ang video. Ride safe, kain busog, at support local tayo palagi.
Ala ni kaku kaku kanya.
Ni ala karkara. Ala. Nay nalunag pa ye. Di supot na.
This is Har Ventures, where passion meets adventure. This is Har Ventures, where passion meets adventure.